Ito po mga kapatid, kinukunan po natin, malakas yung ulan dito po sa harapan mismo ng Cordillera College. At napapansin po natin na pumapasok po yung mga tubig dito sa entrance ng naturang paaralan. Mabuti na lamang at may drainage sila dito. Ito oh, ito dito po lumalabas. Kung wala po ito mga kapatid, talagang pumasok po dito sa loob ng kantin mga kapatid itong tubig. As you can see dito po sa kalsada mismo ay wala na pong kwenta yung maliit na lagusan ng tubig dito dahil as I observed previously, talagang kargado po ng hindi dapat na mailagay sa lagusan ng mga tubig dito. O tignan nyo po ito mga kapatid, oh. Tignan nyo, talagang wala nang pupuntahan yung tubig. Talagang hindi na uubra yung kanal na gawa dito. O, hindi po ako makalabas para tuluyan kong kunan itong malakas na tubig sa kalsada na kung saan pumapasok po dito. Oh. O, tignan nyo mga kapatid, pumapasok po dito. Kung tuloy-tuloy ito at hindi po makakalabas sa kanal na kung saan dapat pupunta yung tubig, eh talagang papasok po dito sa loob. O, dito po, oh, talagang mabuti. O, ito, oh, punong-puno na itong ito, yung outlet ng tubig dito mismo sa loob ng Cordillera College. Opo. Ayan po, this will serve as an lesson to each and every one of us para panatilihin natin na epektibo yung kanal natin. Automatic po ito. Kaya po punong-puno po yung tubig dito sa may kalsada sapagkat ibig sabihin ay barado po yung mga kanal natin dito. At dito po bumabalik po sa atin ang lesson na ito. Siyempre yung basura natin, ito po yung dahilan kung bakit nagkaganito ngayon. Oh, hindi po ako makalabas instead of going home immediately mula dito sa school. Kaya as of this time, hinihintay po namin na bababa o hihinto yung malakas na ulan. Ayan po, oh. Ayan. Ayan, punong-puno po yung kantin natin dito sapagkat pati yung mga bata, hindi sila makalabas sapagkat hinihintay nila na humupa, hihinto itong malakas na ulan. So, yan lang muna mga kapatid. Ako naman po ang inyong kapatid, Jose Culo, laging nagsasabing, kapwa ko, mahal ko.